Para masiring mo, tingnan.
O, ano pa ibang sayaw?
Ha?
Cha-cha.
Ay, sus, sandali lang yan.
Oh, magaling ah.
Yun, no? Di da dan da.
Tama na.
Tawa na tawa.
Ba't ako pagod ka na?
Ha?
Pagod ka na?
Oo.
<laughs> Galing nanay ko, no?
Galing ah.
Kasi yan, daraga pa ako.
Mm.
Nagsasayaw ka?
Doon kami. Kami ang nangunguna dito ng mga ano. Kay permi man na, kailangan may adag sayaw daw.
Mhm.
Napagod ka na eh, hingal ka na eh.
Oh, ako naman ang naturo doon pagsayaw eh.
Ikaw pa pala
Siya nagtuturo.
Ang turuhan kurat sa mayor,
nagtuturo.
Ito na, ito na, ito na.
alam mo, ganun.
Ganon, ganon.
Ganun, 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 ganun,
Ito na, ito na.
Ang galing na.
Kurat sa mayor kasi.
Ang dami na mayor.
Kay kandidata ako noon. Naging mayor.
Paano kaway mo ganon?
Oo.
Paano ganon?
Sige, sige. Tuwang-tuwa sa galak.
Kurat sa mayor.
Kuratsa mayor.
Oo.
Mm.
Eh di champion ka dati.
No.
Noon. <laughs> Ngayon,
Kaya pa?
Kaya pa ko may sarayaw.
may saraya.
May sarayaw nga ni ganyan. Kasi, pagkuha doon,
Mm. Saan kukunin?
pag pinamimigyan naman yan tao, ano, pagkakakuha ng pera. Kay, siyempre, visitor nila, tatagan na yung gagawin dito.
Uh-huh. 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 Ano man yan?
Mga paano, resibo, paghatag.
<laughs> Resibo.
Nagresibo kang gano'n?
Ang namigay ko, hindi ka, basta may mga kuang para sayaw, mayroon money para
Ganon.
Money.
sayaw.
Pagka sasayaw may money.
Oo, ganyan.
Mm-mm.
Alam mo ang sayaw ganyan?
Nahagis kasi yan eh.
Ganyan, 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 ganyan.
Ah, tapos hahagisan kang gano'n.
Ganon, ganon, ganon. Yan ang matindi na sayaw.
Oh.
Hmm?
Oo, hindi yan mahirap.
Hindi mahirap kasi ganun-ganon lang.
Basta ayusin mo lang, oo. Di, turo-turo kita.
Oh, sige, oh, paano?
Ay, hindi ako marunong. Ganunin mo ang paa mo. Ang paa mo ang ganyan.
Paano ang paa? Oh. Oh, ang galing ah. Very good ah. Oh.
Dun, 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 man.
Ay, ginoo ko. Testing lang niya. Wala ka di, wala ka kasi na nga kay pag ano lang itong pagpa turo na ganon ang sayo.
Huwag ka daw magalit, testing lang.
So ulit sugad.
Lagi ka sasayaw para happy ka.
Kasi noon, parang didata ako.
Oo, oh, kandidata gumaganon ka.
Oo.
Oo.
O sige, teka lang ha.
Salamat po. Pasensya na po. <laughs>
Ikaw na. Ato kaon. Ano? Ano na, makadto na kita. Malapit na.
Malapit na, tatawagin na yung pangalan mo ni doktora.
Doktor?
Ay, hindi pala. Ano, si, ano yun, si, tabunan mo.
Hindi. Kaya ano? Kaya ano? Tanong ko mukha mo.
Kasi ano, kasi, yun dyan na yung senior mo, sahod mo.
Ha?
Yung sahod ng senior kukunin natin.
Kaya kanto na kita.
Hindi, hintay mo na tawagin pangalan mo.
Ha?
Tatawagin pangalan mo.
Diri talaga nga matag man.
Hanggol ngayon.
Kay diri ko nag-iagay ng susunod dito. Babayaan ko na matag.
Magbibigay yun kasi kaya nga tayo nandito eh.
Kaya mapunta na tayo doon.
Opo.
Wala na.
Hindi, hintayin mo pangalan mo dun tawagin.
Ha?
Hintayin mo tawagin pangalan mo.
Kung tawagon ako?
Opo.
Pasulat mo lang dito ang babae?
Opo.
Eh, kaihi ako. Kaihi ako.
<laughs> Nandiyan ba?
Naihi ako.
Huwag muna kasi baka tayo tawagin.
Ha?
Baka tayo tawagin.
Maihi ako.
Mawawala ka ng ano. Pag ika'y umalis, ah.
Maihi ako din eh.
Mamaya, mamaya. Mamaya, tatawagan ka na.
Ano na?
Nanay ko dito sa hospital. Gusto na umuwi kaya may Alzheimer siya. Hindi niya in-entertain siya ng nurse. In-entertain. May entertainer dito sa ano. <laughs> Salamat po ma'am na nakalimutan niya umuwi. Oo, ganun talaga kami. Tinutugtugan namin para malibang. Kasi pag bago yung place, di niya ano, gusto talaga yan umuwi. Naiwan niya kasi manika niya.
May manika talaga siya na dinadala niya.
Iniwan namin purposely. Kaya yung gusto niya na umuwi kasi wala daw magbabantay ito niya.
Niya yun yung baby niya.
Naka ano na, ilang balik na kami sa CR.
Ganyan talaga, ma'am, pag may Alzheimer's.
Oo nga, so, yun na lang siguro naiisip niya, kaya
Kasi ma'am, wala na silang
oo nga eh. Kaya nga sabi ko dapat nag-asawa siya nung ano no, bata-bata pa.
Okay lang yan, ma'am, kasi puro family din iniisip.
Laging anak. 10 kasi anak niya. Kaya ayun.
Okay lang yan, ma'am. Ano lang yan.
<laughs> Hindi naman. Umihi na naman.